It's a happy day, it's a happy night. Welcome to my channel, please subscribe. It's a happy day, it's a happy night. Let's all have a blessed, happy, peaceful, and healthy world to all. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Subscribe po, subscribe pa more. Thank you sa lahat ng aking mga subscribers at aking followers. Um, ako po'y nagpapasalamat sa inyo lahat sa mga message nyo sa akin na talagang love nyo ko. Please, please po, please lang, press like. Okay po. Peace. Love ko kayo lahat. Ah, alam nyo bang nagsusulat na, na ako ng, na, ng mga nagko-comment sa akin. Ito po sa YouTube. Ito po ay sa TikTok at Reels. At ito po ay sa, sa aking story. Yung story, palagi ko pong chinecheck yun kasi nawawala. Kaya, ito po, uh, ang, ang aking mga <laughs> nailista na. Yan. Kaya, dami na po. Sa lahat ng aking story, lahat ng pangalan, nililista ko po. Um, kaya malaki po chance nyo manalo. Yung mga tiga San Pablo dyan, bihira na kayo mag-comment sa akin. Di na rin kayo nanonood ba ng aking live? Kayo ang aking uh, mga original <laughs> na subscribers. Ang saya-saya nga natin eh. Bakit hindi natin ibalik uli yun? Maging masaya uli tayo. Ginagawa ko lahat ng magagawa ko para mabunot kayo, manalo kayo. Kaya ganyan na po paglilista ko ngayon. Subukan nyo lang. <laughs> Pusuan ako sa aking story. Alam nyo bang pagka pinanonood ko yon, yung mga lumilipad na mga hearts, tumataba po ang puso ko. Kaya mga tiga San Pablo, <laughs> mga tiga Pitugo, mga tiga Kalawan, <laughs> si Marlon Lapitan, ginost na niya ako. Hindi ko na siya talaga, <laughs> busy-busy ka siguro sa pagtatrabaho mo, ano. Kaya nung nagkasakit ka, nakapag-focus ka sa sa pag uh, panonood sa akin at pagko-comment. At natulungan din naman kita sa panahon ng iyong pangangailangan. Um, kumusta na yung mga anak mo, yung asawa mo? Sa sana maging maayos kayo. At yung gumagawa ng aking mga <laughs> Nagbuburda dyan sa San Pablo ng aking mga t-shirt, apron, sash. Kumusta na kayo? Love ko kayo, namimiss ko kayo. Alam nyo bang sa dinami-dami ng aking subscribers, kahit maraming marami kayo, isa, dalawa, tatlo, <laughs> apat, lima, ang hindi mag-comment, natatandaan ko po kayo. Malungkot ako pag ganon. Eh, iniisip ko na lang, busy kayo. Kaya ayos lang. Uh, manood kayo sa aking live. Pampadami. <laughs> Sana panoorin nyo rin yung aking mga video. Jenaline, isend mo ito ha. Yung sa uh, day, day, daycare ba yun? Yan sa may San Pablo, yung nagburda na, nagbuburda ng aking mga t-shirt, apron, uh, sash. I-forward mo sa kanila, Jenaline. Alam ko busy sila. Mas busy kayo, mas masaya ako. Dahil ibig sabihin nun, <laughs> may kita kayo. Ipinagpipray ko po lahat na lahat ng aking mga subscribers, followers ay gumanda ang buhay at maging masagana, maging masaya tayong lahat. Kaya lang po kailangan tayong kumilos, magsikap. Okay po? Uh, kasi ako hindi ko mararating ang kalagayan ko ngayon kundi ako nagsipag, nagsikap. Galaw-galaw! <laughs> Galaw-galaw! <laughs> At samahan po ng maraming dasal. Pag sinamahan po natin ng maraming dasal, eh, ma- mararating niyo po yung inyong mga pangarap. Ako nung araw, ang pangarap ko lang mapakain yung mga anak ko ng tatlong beses sa araw at may snack. <laughs> At maibigay ko yung pambaon nila sa school. Dahil mag-isa po akong pinalaki ko yung mga anak ko. Hindi pa ako nasiyahan sa anim. Kinuha ko pa si Joseph. Kaya naging pito po. <laughs> At sa tulong ni God, eto po ako. Kahit na nagtatrabaho pa sa edad kong ito, nagsisikap pa rin ako. May pangarap pa rin ako. Habang may buhay po tayo, habang buhay tayo, huwag nating uh, itigil ang ating pangarap. At tayo po ay makatulong sa ating kapwa. Ngayon po ay <laughs> minessage ako. Kagabi, mga alas diyes na ng gabi dito, buti natanggap ko yung message na kailangan seven fifteen nandun ako sa trabaho ko. Kaya tumayo po ako ng four o'clock. May time ako sa inyo, may time akong maglista. At eto, may time akong mag-video dahil love ko kayo. Ah, uh, yun, yun lang po. At saka yung kauna-unahang mag-message, mag-like, mag-comment, pusuan ako sa aking mga video. Dinodoble ko po yun.
Doble ang chance ninyong manalo. Pasensya na po kayo kung hindi kayo nananalo nitong nakaraan, pero mananalo po kayo. Pinagpipray ko na manalo kayo. Okay po. Ah, dito sa amin, pakiramdam ko summer ngayon. <laughs> Kasi <laughs> si Ron, it, na, na-trip na yung, yung, yung aming thermostat kahapon, kaya ngayon kailangan ipagawa. Maaga na, sinet niya sa eighty. Kaya ngayon, summer po dito sa loob ng bahay namin, eighty. <laughs> Ang init nun. At kailangan pa-check niya yung aming thermostat. Na-check ko na rin yung um, sa baba, pinalitan ng filter dahil yun ang sabi ni Cesar sa akin, yung aking contractor nung tigagawa <laughs> ng aking mga bahay na binibili, nire-renovate at mm, pinagbibili. Maganda po ang kita doon. Kaya lang si Cesar, sabi niya kagabi, sabi ko, Cesar, makakapunta ka ba dito sa amin? Sabi niya, Tites, malayo na tirahan ko ngayon, tsaka wala akong sasakyan. Tsaka yung mga kamay ko, hindi na pwedeng humawak ng mga maliliit na bagay. Martilyo lang. <laughs> Sabi ko, eh sige, martilyuhin mo ito aming thermostat. <laughs> Tsaka yung unit sa baba. Natawa lang siya. Ganun po kami. Parang kapatid ko si Cesar. Ah, siya po ang naggawa nitong aming kitchen. Nung kami bago lipat dito. Alam niyo ba nung lumipat kami dito, si Ron? Hanggat may construction dito sa bahay na ito, hindi po siya lumipat. Mag-isa ako dito. Yung mga kapitbahay ko dito sa kabila, <laughs> si Mark, naririnig nila, nagpupukpuk ako. Alauna na, ng, ng lagpas midnight na. Um, eh, pero hindi po nila ako nireklamo. Hindi sila nagreklamo, natatawa lang sila. You are a working hard lady. <laughs> You are hammering one o'clock at night. <laughs> Napahiya naman ako, kaya hindi ko na ginawa yun. Pero ngayon wala pong tao dyan. Nakamana siya ng single house sa Virginia. Um, meron, naghahanap na po ako ng lote na pagtatayuan ng aking business. Maganda po yung loteng pinakita sa akin. Yung isa hindi ko nagustuhan, pero ito nagustuhan ko. Kaya lang, <laughs> kailangan yung presyo nila. Doon daw nakatira si F D R sa lugar na yun. Oh my G. <laughs> Pero okay lang, kahit sino maging kapitbahay ko, mamahalin ko kayo. <laughs> Dahil sabi ni God, love your neighbors, don't gossip. <laughs> Kaya po, heto na po, nakalista na kayo dito. Inumpisahan ko na. Basta nag-video po ako, inumpisahan ko na po ang aking paglilista. Sa YouTube, TikTok at Reels, story. Um, kaya, please lang po, pusuan niyo ako sa story ko. Natutuwa ako. Okay po. Kaya, kaya po, pagpalain po tayo natin po Maykapal. Thank you. Thank you. You're so very kind to us. Thank you. Umuulan po. Maaga akong aalis kasi maaga akong pinapasok ngayon. Sana bayaran ako. Minsan walang bayad pag gaganon. <laughs> Kaya inaayawan ko rin sila minsan. Okay po. Happy day, happy night, happy life, happy, peaceful, healthy, and blessed world to all. I love you all. God bless us all.